For this video ay nandito tayo sa Halo-Halo de Iloko, one of the best restaurants not only in La Union but in the Philippines. Dinadayo daw ito ng mga tao mula sa iba't ibang parte ng Pilipinas dahil sa mga kakaibang lasa at potahe ng mga menu nila. Kaya ngayon, bibili natin lahat yan simula sa kanilang top-selling na halo-halo, buknok, bukong bangus at marami pang iba. At aalamin natin kung ano nga ba talagang kakaibang lasa ang meron ang restaurant na to. Kaya samahan niyo ako, kasama ko rin ang ibang Team Choi at sabay-sabay tayong mag-food trip. Let's go! Bago tayo kumain ay kilalanin muna natin ang taong nagpatayo ng restaurant na to at kung ano nga ba talaga ang meron dito. Ano ba meron ang Halo-Halo de Iloko?
Yeah, ang Halo-Halo de Iloko, actually hindi lang siya considered as restaurant. Considered siya as one of the tourist destination dito sa Norte. Pag kakain ka dito sa Halo-Halo, hindi lang yung food ang i-crave mo, yung experience mismo.
Uy, pagpasok mo dito, paglabas mo, ibang tao ka na.
Pwede.
Pwede! Ganong experience.
Pwede yun.
Ano po ba yung mga pagkain meron dito?
Ah, mga Ilocano foods, tapos more on sa Filipino foods din, pero may twist.
Last na question ko na lang, sir. Kung tuturuan niyo ako ng Ilocano word, anong ituturo niyo sa akin? Huwag niyo sabihin yung meaning, sila na bahala mag-decide.
Okay lang kahit ano.
Kahit ano, sir!
Oo.
Ay, <laughs> alam ko yun, sir.
Oo, yun yun.
Oh, nam daw. At ngayong mas curious ako sa mga lasa ng pagkain nila, halina't samahan niyo kami at tikman na natin lahat ng nasa menu nila. Parang hindi ako sanay mag-food series na wala si Jay.
Oh.
Parang may kulang.
Kaya mo, ako na lang subuan mo mamaya.
<laughs> Iwago.
<laughs> Lablab! Anong gusto mong pagkain, Lablab?
Hindi naman ganun si Jay eh.
<laughs> Ay, di ba? Mismo. Mismo.
Mismo.
Oh!
Omsim! Okay guys, so nandito na lahat ng food at lahat to may kanya-kanyang twist na ngayon nyo lang makikita. At kami ngayon lang din namin nalaman na may ganito pala. Kakaiba yung chef.
Yes, at ngayon pa lang naamoy ko na napakabango.
So ano gusto mo unahin, Joy?
Parang gusto kong unahin yung okoy.
Okoy. O, so unahin natin ang okoy.
Okoy. Yeah.
Ah! May pumapalakpak ang butik. Uh, okoy.
Yes!
Na, guys, tinan nyo yung okoy nila, para siyang ano, brownies yung itsura niya.
Yes. Oo nga, no? Ganda ng presentation.
Yes, parang dessert. So, kuha tayo, Choy.
Anong tawag dito sa suka?
Sumayat. Sumayat is an Ilocano term which means malandi.
Ah.
Ah!
Ah, hindi sa akin to. Ayoko nito.
<laughs> So, let's try this okoy.
Cheers, love. Ay!
Ay! Oh! May namimiss. Alam mo kung bakit puro buko dito yung nasa lamesa?
Bakit?
Kasi, kung inaakala mo ang pag-ibig niya'y magbabago, itaga mo sa buko.
Akala ang pag-ibig. Wag. <laughs>
Oh, nataga sa buko, yun.
Oo, oh, yan. Agassi, kaso may kulang eh.
Eh.
Kulang ng J?
<laughs>
Jaime.
Siyempre, mas okay pagkasama ka, Choy.
Oo. Oh, cheers na tayo. Choy.
Cheers! Saw-saw sa suka. Mm.
Ang crispy.
Ginagawa mo.
Gagi, ang sarap, seryoso.
Ang sarap.
Pasa nyo na dito, masarap pa rin.
Kasi usually kumakain ako ng okoy eh, sa Pampanga sa amin. Dito sa okoy na to, hindi mo siya malalasahang malansa.
Yes, at saka ano, ang smooth.
Sobrang, ang dry niya. Mm.
Hindi siya malansa pero malandi.
<laughs> Tawang-tawa ako dun, oh. <laughs> Hindi, ang sarap niya. Hindi siya yung... Hmm? Hindi siya yung usual na okoy na may parang masakit sa bibig.
Oo, yung hipon.
Mm.
Mm.
Nakakatusok.
Ito, lasang-lasa mo yung hipon. Pero para siyang pancake.
Mm.
Huh?
Ano po to aside sa mga shrimp?
Meron po siyang kamote po.
Ah!
Mm.
Squash.
Mm.
Sige, tatry ko may suka ah.
Try mo yung may suka.
Mura lang kasi okay.
Ang sarap.
Ang asim! Hindi talaga ako mahilig sa suka, pero ang sarap nito.
<laughs>
Champion.
Dito.
Hindi kami naniniwala! Hindi kami naniniwala!
Hmm?
Gutom na sila! Ipasa na ba natin?
Ay, hindi!
<laughs>
Grabe naman yun!
What is that? Ang sarap.
Patatagalin niya lalo yan.
<laughs>
Ipasa! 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 Sarap ng okoy nila, guys. Parang hindi ka masyadong magigilty kasi hindi siya masyadong oily, yung feeling, at saka lasang-lasa ko yung shrimp doon. Kaya solid.
ten ten sa akin para sa okoy. Ako kumakain ako ng okoy eh.
Totoo? Mm.
Iba, may different atake siya na okoy.
Mm. Okay, next. This is their
Emparedados po, native cheeseburger po.
Mm.
burger to. So, ang Emparedados, ang kanilang cheeseburger.
Mm.
Pero mukha siyang mamon.
Oo nga eh. Kala ko nga ano eh, lechon kawali. <laughs>
<laughs> Para siyang mamon.
Yes po, Spanish bread po kasi.
Mm. Ay, Spanish!
Ah, Spanish bread yung ginamit. Ang galing.
Mm.
Pabasi.
Mm.
Galing ko, tingnan nyo guys yung sa loob.
Hindi yan may papasa.
Hindi siya mukhang burger talaga.
So, may homemade longganisa siya. So, ginawa siya sa bahay.
<laughs> Kasi homemade. Oh, cheers.
Uy, nakadalawa ka na. Nakadalawa ka na.
Mm. Parang may kalasa siya eh.
Hindi siya lasang malansa.
Porque contigo yo escogí. May kalasa siya eh. Parang, yes, oo.
Parang siyang empanada.
Parang familiar yung lasa niya.
Ayun yung burger sa loob.
Mm.
After the first bite. Ayan, yung longganisa niya. Ang sarap ng longganisa niya, Choy.
Mm. Mm. Ako yun, agad yung nakagat ko eh. Yung longganisa eh. Something new na pero parang medyo familiar.
Pero ang sarap ng sa loob niya kasi lasang-lasa mo yung longganisa at saka yung cheese.
Nagko-complement yung lasa niya sa bread, sa meat.
At saka ano siya, it grows on you.
Aray ko.
Kasi nung una sa akin, hindi ako familiar sa lasa, so parang okay lang.
Wow.
Pero habang kinakagat ko, nalalasahan ko na yung longganisa, yung cheese. Sumasarap siya at saka gugustuhin mo pa.
Yes, exactly.
Yun nga lang, oily siya, oily yung...
I love it.
Kasi compared naman sa burger, ito yung ano niya, as I think, finry, no?
Mm.
So para sa mga mahilig sa oily, mas gugustuhin nyo to. Para siyang crispy burger.
Ako, nagustuhan ko sa kanya yung pagka-blend ng cheese niya dun sa bread. Ang sarap ng combination. It melts in your mouth.
Not in your hand. Parang may nagsasabi nun ah.
Not in my hand. <laughs>
So, puro ulam lang kinain natin. <laughs> May kanin pala.
Oo nga, mag-try tayo ng may rice.
Guys, ang cute ng presentation ng rice nila. Parang maliit na kaldero. Kakain ako lang ng isang kalderong kanin. Yan. So, total magra-rice na tayo, Choy. Ay, di ba natikman yung chips nilang iba-iba yung kulay?
Oo nga, no? Cheers. Mm.
Takamin natin, Choy, nanonood sa crispy.
Mm.
Wow. Hindi lang basta yung pagkain yung masarap, pati yung kumakain masarap.
Sa akin sila natatakam eh.
O, yun nga eh. Okay lang, di, comment down below kung natakam kayo sa kumakain.
Mm. <laughs> Pag na, wag nyo nang i-comment. <laughs>
<laughs> Okay, next. So ngayong nagkanin na kami, titikman natin ang kanilang buknok.
Buknok.
Buko na manok.
Well, dahil uh, nitong mga nakarang araw kasama namin ng isang bukbok. Ngayon naman, titikman.
Ngayon, kakainin na namin buknok.
<laughs>
Sino may bukbok, Choy?
Ewan ko, tinitignan ko siya ngayon. <laughs>
<laughs>
Hindi, pero ngayon, ano ba ang bukbok?
Buknok!
Buknok.
Ang buknok ay ano raw siya, buko sa manok. Para siyang sinigang sa presentation ng buko. So, sobrang nakaka-excite siya kasi kung isipin mo una, parang matamis yung pagkain. Pero pagtingin mo, sinigang.
Ah.
So, yan yung manok nyo guys. Oh. Ako na maglalagay sa'yo, Choy.
<laughs> Gulay, please.
Gusto mo ng gulay?
Gulay.
Ay, sorry, Choy!
Yes, thank you, thank you.
Wow.
Hmm. Sa amoy pa lang, madami na siyang spices.
Wow.
Actually, ako mahilig ako sa masabaw na ulam eh. Para sa akin, hindi mawawala yung sabaw pag kakain ako.
Yan, so ito na ang kanilang buknok.
Cheers.
Cheers.
Sweet ah.
Explosion in my mouth.
Ang sarap! Maanghang na siya. Hindi mo na kailangan, guys, ng patis or sili.
Wow! So parang siyang pinagmix na parang di ko malaman kung may pagkatinola siya na sinigang na sariling ano eh, may sariling flavor dahil sa buko.
Ako sa meat eh. Oo, oo, oo. Parang halo-halo yung mga ano. May added flavor na dinadagdag si buko. So, check, tikman na natin manok. Na-excite na ako.
Tikman natin sa may kanin.
Kikita niyo yung manok niyo, guys. Ang ganda ng color. Ang ganda ng pagkaluto. Pero malalaman natin pag tinikman natin yan. Cheers.
Bala ka na mag-vlog dyan, Choy. Gutom na ako. Ano mo?
Walang review muna.
Mm. <laughs> Ayan oh, dalawa na lang yan oh. <laughs> In fairness,
Lasahan nyo naman na! Tagal nyo naman lumasa.
Ubusin nyo at amune.
Wala yata kayong panlasa eh.
In fairness, no? Sakto-sakto na yung ano, combination ng ano niya. Yung asim niya, ako di ko na kailangan magpatis.
Mm, hindi niya na kailangan ng sausawan. Tama yung sinabi ni Albert eh, maasim na maalat na maanghang.
Para dito.
Parang lahat nandito na.
Mm.
Ano masasabi mo sa chicken, Choy?
Ito yung gusto kong luto ng chicken. Mm, alam mo, ito yung pang, pang sinigang na manok. Tenderness ng chicken.
Mm.
Mangunguya mo siya.
Mm.
Ayan, oh.
Order lang kami sa baba.
Oh, okay na.
Ay, sana may nararamdaman din kayo.
Wait lang. Oh, nagugutom pala.
Sana may nararamdaman din.
Ayan, so,
Magkakaibigan ba tayo dito?
masarap siya.
For me, ten ten siya.
Wow. Ako siguro mga eight point five. Masarap siya. It's unique. Ay, kakain na rin sila. Eh!
So, kanin, kanin, kanin.
Kanin, kanin, kanin. Ah.
<laughs>
Kanin, kanin. Okay, so next natin yung kanilang pusit sisig. Wow.
Wow.
Yung slices ng pusit niya is parang french fries.
Ah, kung makikita nyo, nasa sizzling plate. At ito yung una ko naamoy kanina eh.
Oo, ang bango.
<laughs>
Naglalaway ako.
Yan yung sabaw pa lang, ulam na eh.
Oo nga eh.
Let's try. Cheers, Joy.
Cheers.
Mm.
Oh my God, ang sarap ng sisig, Choy. Akin na lang to.
Sarap.
Champion yung sisig nila.
Actually, ako mahilig ako sa squid.
Ako rin. Favorite ko squid.
Parang may matamis siya, no, na something, ano.
Mm, yun yung nagpasarap sa sisig nila, may pagkamatamis. Pero hindi siya yung umay na tamis. Ang sarap.
At hindi siya overcooked.
Yung pagka-combination ng sauces sa sisig, ang sarap.
Mm. Yes. Alright.
Sarap ng sisig.
ten ten din sa akin to, boy.
Ako na to, nine. Sarap ng sisig. Next.
Okay, next is, ano to? Beef skin!
Beef skin.
Yung itsura niya para siyang litid.
Oo nga, parang litid yung datingan niya na maraming sili.
Ah, uh, oh.
Wow. May itlog pa to? Ah, may kasamang itlog. Para na siyang ano, ampalaya.
Oo.
Ayan. Mukha siya am- Hindi naman, wala naman masyadong sili.
Di naman sobrang anghang to, no? Uh, uh, let's give it a try.
Okay guys, ito first time ko lang matikman.
Beef skin.
Beef skin. Ang expect ko, Choy, na sa beef skin, parang crispy skin. Pero hindi pala.
Oo, parang ako din. Parang makapal ang balat ng beef, di ba? Pero ito parang malambot.
Mm, pero mukha siyang litid. Ah, tikman natin.
Parang cheers.
Nakaka-curious.
Mmm.
Ang chewy niya.
May taste, oh. Parang na-weirduhan lang ako sa, ano, sa texture niya noong una.
Mm, texture. Mm.
Pero pinilit kong absorb yung lasa. Masarap yung lasa.
Sarap yung pagka-spicy niya.
May naiwan pa. Naiwan yung kanin. Sarap sa kanin.
Alam mo kung ano masarap dyan, Choy? Lagyan mo ng beef skin. Sumama mo ng sabaw.
Oo, oh, pwede, pwede.
Champion.
Masarap pala yung beef skin, ah.
Sarap nito ah.
Oo.
First time ko natikman. Hindi siya yung usual na ano, yung in-expect ko na crispy na parang sizzling sisig, sizzling ganun.
Yes, yes.
More on chewy siya na gooey yung texture niya.
Mm.
Pero masarap siya. Kakaiba.
Mm.
Siguro ano to? nine out of ten for me.
nine ten din sa akin.
Ah, pasa, pasa.
Good.
Pasa, pasa.
Uy, teka lang, bigyan nyo naman dito.
Ay, ay, ano pala? Wala na pasa sa kaliwa. <laughs> Puro sa kanan.
Tingnan mo. Napansin mo?
Ano?
Di ba nandun ka kanina?
Tinawag ako eh.
<laughs> Sinampalukang kambing, Choy.
<laughs>
Wait lang, Choy. Tikman muna namin. Sabi niya, Choy, dito mo dalhin yan.
Mahilig sa kambing yan eh. May niligawang kambing dati.
Ah.
<laughs>
So guys, ito ang sinampalukang kambing. Compared dun sa isa, ito wala siyang masyadong gulay.
Sa sabaw niya, no?
More, more on ano lang siya, sili.
Sibuyas, sabaw.
Sibuyas, oh.
At yung pagkasabaw niya, malalaman mo kambing siya eh.
Paano mo nalaman na kambing?
Yung broth ng uh,
Wow, broth. Uh, smell broth.
brought to you by.
<laughs> Cheers, Choy.
<laughs> Cheers, Choy. Cheers.
Asim.
Mm.
Ay, sarap.
Sarap. Sarap.
Parang ito yung masarap isabaw pag nakainom ka. Ito yung mga gugustuhin ng mga after nila uminom. Yung mainit na mainit na ganito, pang hangover.
Ang sarap. Parang nag, ano yung ginger. Yung sa amoy kanina, parang iba yung in-expect kong lasa.
Mm.
Dito may aroma eh.
Very ginger. Oo.
Para siyang aroma by.
Aroma. Aroma, mahal ko pa rin. Ay!
Hey!
Akala mo.
Inaakala mo.
Oh, check.
Mm, sarap. Tsaka yung kambing niya, malambot.
Hindi ko pa natitikman eh.
Tikman mo.
Mm!
Di ba?
Malambot siya. Hindi mo na kailangan nguyain.
Mm.
Bago pa pumunta sa ngipin mo, minsan nagbe-breakdown na yung kambing. In fairness, masarap to. Ito favorite ko so far.
Sarap. ten ten ako dito.
nine point five. Kaso, Choy, isa lang napansin ko.
Oh.
Ginagawa mo.
Ang asim!
Di naman. Ito naman, favorite ko na nga siya eh.
Hindi ka naasiman?
<laughs>
Hindi, masarap. Sakto lahat.
Mm.
Asim, anghang. Perfect pag may hangover ka.
Yes, walang lansa.
Tsaka yung kambing niya, very soft. Tas, ah,
Uy, bangus! Woo! Kaya try natin tong bangus, guys. Ako naman magsaserve sa'yo.
to, anong bangus to?
Bungdos.
Buknos. Buko na bangus.
Kung makikita mo, ang laman ng bangus.
Anong tawag pag ano, buko na nasa palabok?
Bukbok. <laughs>
<laughs> Bukmos.
Alright, bukbos.
One, two, three.
Mm.
Mm.
Dito sa bukngos, parang mas lasa ko yung buko, no? Eh, compared sa chicken kanina, buknok. Diba? Oo nga eh.
Mm.
Alam mo kausap.
Nga, oo nga.
<laughs>
Wait lang, nilalamlam ko kasi. <laughs> Weird na lasa niya, nalalasahan ko nga rin yung buko.
Buko.
Ano guys?
Okay.
Sabaw na may buko. O, kailangan ng motivational, oh.
Kaya sa mga nanonood dyan, wala kayong mararating kung wala kayong pupuntahan. Kaya punta na dito.
Yan. Pero sarap.
Try natin sa kanin. Na-try mo na sa kanin.
Medyo na-weirdohan lang ako kasi hindi ako sanay na makakita ng buko sa sabaw.
Mas bagay kasi siya sa manok, pero ito sa buko, okay din naman.
Pero masarap yung bangus niya.
Mm.
Maganda yung pagkaluto.
Pero Joy, ginagamit na rin talaga yung buko sa pag
O di ikaw na. Hindi na kami yan. Ba't ka pa kami mag-vlog dito? Ha? Magtayo ka ng halo-halo de Ilocos Angon. Ha?
Ayun, oh.
<laughs>
Tingnan niyo yung pagkaluto ng fish. Ganda. Ganda ng texture.
nine out of ten ako dito.
Ako rin, nine. Gusto ko yung bangus.
Totoo?
Totoo yan?
Sige nga, patunayan nga natin yan.
Hindi sila naniniwala.
Yung style nyo, ha?
Style nyo, bukbok. <clears throat> So guys, it's time for the dessert. We have the halo-halo and the fried halo-halo. First time ko lang makakita ng fried halo-halo.
Try natin muna itong fried.
Ito naman tong fried, naka-curious ako eh. Tingnan nyo guys yung presentation niya. Para siyang crepe na tinupi-tupi.
Oo nga, no?
So makikita niyo yung presentation niya, meron siyang cherry, cheese, ube, ice cream, tsaka may yema, hard texture, parang turon. Parang turon.
Parang wrap, wrapper, ano siya.
Tingnan natin.
Actually, rice wrapper yan na ginawa.
Let's... Ah, ganun po.
Wow.
O kayo na po din.
Tingnan mo.
<laughs>
Ay!
Whoa! It, it, it's melting!
Grabe! It, uh, yes!
It's melting!
It, it, pour, pour, pour around.
It's like lava. It's like a lava.
Melt. Yeah.
Wow!
Wow! Amazing! Grabe, crispy nyo. Mm, sarap.
Mm. Interesting.
Ang sarap! Halo-halo talaga siya. Lasa-lasa ko yung halo-halo, pero parang siyang, oo, oh, yun, yun sasabihin ko.
Para siyang turon na halo-halo.
Parang siyang turon na halo-halo yung laman.
Ang galing, ha?
Galing. ten out of ten.
Amazing. For the dessert, ten ten.
Hmm. Ah, pwede pala. May,
Perfect na dessert to.
sa sobrang perfect nito, hindi na namin isa-share to sa kanila.
<laughs>
Hoy, wag ganon!
<laughs> Ay.
Wag ganon! Bin- binusog mo kami, tapos wala kami panghimagas.
<laughs> Ito yung ingredients niya. Andyan lahat.
Andiyan lahat kung malalasahan mo. Ano yung mga nalasahan mo, Choy?
Nalasahan ko yung yema, yung ube.
Ay, nalasahan ko yung bangus tsaka manok. <laughs>
<laughs>
Hinaluan kasi nila.
Ah! Ah, kaya ang combination.
Halo-halo nga.
Oo. At ang kanilang last but not the least, ang kanilang best seller sa restaurant na to, and one of the top ten foods rin daw, ng halo-halo ah, in the Philippines, ang buko halo-halo.
Yeah.
Woo!
Let's pour. Oh!
Yeah!
Ay, ay, gagi!
Uy! Kaya pala may ganon. Galing.
Wait lang, sayang.
<laughs>
<laughs>
Sayang yung gatas.
Yung rice.
So, paano natin kakainin ito ngayon?
So, haluin muna natin.
Halo, halo.
Ginagawa mo.
Fast forward mo. Mga ten minutes tayo dito.
Uh, pagod na ako, Choy.
<laughs>
<laughs> Tikman na natin. So, ayan guys, nakikita nyo halo-halo niya. Nasa buko.
Meron daw to secret ingredients kaya talagang dinadayo to eh.
Mm-mm.
Ah, uh, ingredients na yan is ano, every ingredients yan, it symbolizes the different towns and municipalities of La Union.
Alamin natin dito, guys.
Uy!
Wow! Ah, ayun yung bawang, oh.
<laughs> Kasi,
<laughs> Ah, may bawang!
oo.
Ay, si San Fernando ba to? <laughs>
Oo. Sabi ni.
Okay, lagyan natin yung plato.
So, we will put the halo-halo in the glass. Makikita nyo guys, ang creamy nung gatas niya. At saka, di tinipid.
Let's try.
Let's try, Choy.
Alright, cheers!
Cheers.
Please.
This is the best halo-halo daw.
Mm. Sino ka?
Ni hao ma? What's your she?
Sisi.
She what? She?
Siomai, Shanghai, Siopao.
Sho, sho pao.
Ikaw, tarantado.
<laughs>
<laughs> Mm, sarap.
Mmm, sarap.
Uy, ang sarap ng bilog. Ano yun? Yema! Sarap ga!
Ang sarap-sarap ng halo-halo nila.
Sino ba naman ang Inayop you?
Ay, ang sarap halo-halo. Pero in fairness guys, sobrang sarap.
Sarap.
Nalalasahan ko yung buko. May buko naman talaga halo-halo, di ba?
Yes. Wala siyang ingredient na buko this time.
Ano no?
<laughs> Joke lang.
<laughs> Na, na, nabobo ako.
Buko halo-halo. Buko halo-halo nga siya eh.
Uh,
Parang hindi mo malalasahan yung buko.
guys, ang sarap niya kasi yung ingredients niya. Bawat ingredients na lalasahan mo. At bawat ingredients, sumasabog yung flavor sa bunganga mo.
Nagmi-mix talaga.
Mm.
Sarap, guys.
Tsaka hindi tinipid. Nakakailang kuha na ako, meron lagi oh.
Hands up sa inyo. Hands up. Hands down pala.
Guys, halo-halo nila, ten out of ten.
One of the best in the Philippines.
Literal. Ang lumalaban sa sarap niya yung natikman ko yung sa Bebangs eh. Masarap yung halo-halo ng Bebangs, pero masarap din to.
Oh.
Question.
Babalik ba kayo dito nakasama mo na si Jai?
Ah! Hot seat! Hot seat!
Oh, syempre naman. Next time, hindi lang kami Team Choi, kundi buo na kaming Team Choi.
Yes! Yes! Babalik kami dito. Tandaan niyo yan, mga nanonood dyan. Tandaan nyo.
Kinakain din ba to?
Ayan, oh, uwi mo yung puso.
Uh, dahil pagkakain ko dito, nasarapan ako, nakuha niya ang puso ko.
Iuwi mo kay Jai. Yeah! Dahil nasarapan ako dito, nakuha nila yung ilong ko. <laughs> Ang galing ko, nakuha yung ilong ko, oh. Nabaliktad. Ayan, oh. Tawan-tawa ka!
Uh,
Papatawa mo lang ako.
Choi, ano pinaka-paborito mo sa lahat?
Siyempre yung halo-halo nila.
Halo-halo.
Halo-halo.
Anong halo-halo? Ito o yung fried?
Same eh. Same talaga eh.
Masaya halo-halo kay Albert. Ako, kakaiba talaga yung lasa ng halo-halo nila.
Halo-halo.
Masarap talaga, legit. Pero hindi ako kasi super hilig sa dessert. Kaya ang pinaka-favorite ko yung squid.
Squid.
Sarap yung squid nila. Kakaiba yung lasa ng squid sisig nila. And I guess this is it for this video. Kung may request kayo na gusto nyo.
Wait lang, baka may napansin sila, comment nyo lang kung napansin yung ginagaya ni Aga yung buhok ko. I-comment nyo lang yan.
Huwag mo na yung pagkalat, idol kasi kita eh.
Comment down below. Masyado akong gaya-gaya eh, nabibwisit ako sa ganyan eh.
Oh, sorry, sorry. So yun guys, thank you very much for watching. Dito na namin tatapusin itong vlog na to. Ingat lagi, God bless. And bago natin tapusin itong vlog na to, meron tayong motivational words from Asian Cutie.
Yan guys, uh, lagi nyo lang tandaan na huwag kayong gagawa ng masama kasi bad yun. Kaya dito sa Halo Halo de Iloko, alright! <laughs>
<laughs> Ingat lagi, God bless, and see you on the next vlog. Bye! Let's go.
Bye!